Parang may sinasabi niya na hindi daw dapat maghusga kasi hindi alam ng mga tao kung ano yung nangyari, no, before that.
Oo.
Ipagpalagay na nga po natin ano, na meron lang, assume na po natin yon, although wala naman akong ina-admit, pero assume na natin na meron silang engkwentro before that engkwentro.
Oo.
Pero the video will not lie. Yan ang kagandahan
Oo.
Yeah, yun nga eh.
sa video eh. No? Kahit ay makikita niyo po, ang layo na po nung ano, ang layo na po nung siklista.
Oo.
Ang ginawa nitong si Gonzales, inabangan siya eh.
Mm.
Oo.
Nandun sa pinakakanan, tapos nung padating yung siklista, bigla siyang nag-swerve to the left.
Hmm.
No, talagang intention niya talaga na gumawa ng gulo.
Hmm. Habulin at ano, oo.
Ayan, makikita niyo, no?
Hindi, saka
Abangan.
Si meron
regardless, attorney, kahit na nagkamurahan yan, di ba, o kaya nakagasgasan, wala pa rin karapatan itong tao na ito na mambatok at magkasa ng baril. Kasi wala namang
Yeah.
Yes,
imminent danger sa kanyang buhay para gawin niya yun.
Mm.
that's correct, no? Di bali na kung kunyari patas, eh, kunyari inambahan siya, no? Yung binagsak yung bisikleta tapos si pumorma na magsusuntukan.
Oo. Oo.
Then yan, okay yung gano'n, ano?
Oo.
Pwede. Then um, there's this thing called na you utilize yung tinatawag na reasonable, reasonable means in order to repel yung tinatawag na unlawful aggression. No, that's part of self-defense.
Oo.
Dito sa video, again, the video will not lie. Makikita niyo yung siklista, hawak niya yung manibela ng bisikleta niya eh. Tapos uh, without any provocation, ayan, no, bigla na lamang
Mm.
Mm.
binatukan, o tapos, o sige, o tapos biglang nilabas yung barel.
Oo.
So
Oo.
Hmm.
makikita niyo that uh, all of the actions of Mister Gonzales uh, just totally fails, no, yung uh, mga elements in order for self-defense to be applicable.
Oo. So regardless, kahit sabihin niya, no, kasi ang kiniklaim niya, ginitgit daw siya ng biker, kaya hinampas, hinampas daw yung hood ng kotse niya, kaya ganyan ang kanyang naging reaction.
Hmm, bak
Kahit na nangyari pa yun, sabihin natin, for the sake of argument, na nangyari talaga yon, may karapatan ba siya para manakit ng kapwa at uh, magkasa ng barel?
Mm.
Yan ang tanong dyan eh, di ba, attorney?
Correct po, dapat yun eh. Do it like a regular citizen. No? Kung mayroong ganyang klaseng insidente, report ka agad sa pulis, di ba? I mean, anyway, meron naman sa mga kilalang mga pulis, then do it.
Mm-mm. Oo.
Pero yung bababaan mo, tapos eh, yan yung tinatawag nga po sa in, in among lawyers, no, yung tinatawag na taking the law into your own hands.
Oo.
Hmm.
In other words, ikaw na mismo yung naging nag, uh, naging judge, jury, and executioner.
Mm.
Even assuming for the sake of argument na meron talagang ginawa yung siklista, hindi mo pe pwedeng gawin na ikaw yung maghuhusga at ikaw ngayon yung gaganti.
Oo.
You have to leave these things up to the proper authorities.
Oo.
Ganun dapat.
Oo. Attorney, may plano po ba na magsampa ng kaso laban sa ex-police na ito, yung mismong siklista?
Um, wala na po, Ma'am, Ma'am Tintin, no? Kasi as of last night, talagang dahil na lamang sa pangangamba niya doon sa uh, safety ng kanyang pamilya at sarili, sarili niya, ay nagdesisyon po itong siklista na hindi na siya magsasampa ng kasong kriminal laban dito sa sa ex-policeman, no? Eh, meron ano po eh, uh, tinext po siya during the day yesterday, dalawa po ang nag-text po sa kanya, isang General Torre, umano, no?
Mm. Mm. Hmm.
Assume, eh, well, meron nagpakilala na siya si General Torre, tapos isang uh, isang major, dalawang beses pa siyang tinext.
Mm. Hmm. Oh.
And both of them sinasabi, pwede ka bang makausap? You know, eh, kung kayo mismo, di ba?
Hmm.
I'm pretty sure that pag merong text kayo na matanggap na ganon, abay talagang kakabahan kayo at matatakot kayo. Kasi uh, bakit out of the blue biglang bigla kang tatawagan ng ganon? Um, he was also very fearful kasi nga he's really a bike to work person, meaning wala naman sariling kotse yan, wala naman sariling security yan.
Hmm.
And every day he goes to work using his bicycle. And natatakot siya na baka anytime ay meron na lamang na isang riding in tandem kuno, no, na basta
Mm.
Hmm.
na lamang eh, itutumba siya.
Oo.
So, I mean, uh,
Oo.
Mm.
and we are all familiar with that scenario, di ba?
Yeah,
<laughs> Lagi natin
Yeah.
at valid ang mga feelings niya.
nakikita yan.